Minabuti po ng ilang political vlogger na hindi dumalo sa isang pagdinig sa Kamara kamakailan kung saan sila'y pinatawag. Anila, nakakalito raw kasi ang layunin o motibo ng investigasyon. Si Carlo de la Peña sa detalye.
Kung makikita natin, no, uh, if we're going to look at it dun sa mga factors na meron itong hearing na to, obvious na obvious that they are going to really put us in detention. At least, if not in jail, in detention.
Ito ang prangkang paniniwala ni Joey Cruz, isang political vlogger. Aniya, ito'y tiyak na kahahantungan niya at ng mga kapwa niya vlogger na ipinatawag ng Tri-Committee ng Kamara sakalit dumalo sila sa nasabing pagdinig. Ani Cruz, kasama sa magiging hakbang ng nasabing pagdinig ay ang paglalagay sa kanila ng mga kasong base sa mga maliliit na isyu na una nang binanggit sa imbitasyon sa kanila. Taliwas sa mga sinasabi ng mga miyembro ng Tri-Comm ay nilinaw ni Cruz na hindi totoo ang mga akusasyong ibinabato sa kanila.
Kasi, uh, I, I felt that ano, no, hindi naman ako kailangan dun eh. Kasi I am not paid by any POGO operators, nor I am paid by drug, by any drug lords. I am not paid by anyone for that <laughs> matter. Uh, so, I felt that I have nothing to share. Uh, ang goal nung uh, uh, commission, nung committee meet, committee uh, kanina ay mag, magkaroon ng liwanag yung mga uh, issue tungkol sa mga ni-raise na concern ni Rep Barbers, and I thought that I do not have any information on that. And so as a as a person who really believes that public money should be spent on prudent matters, mas minabuti ko na na i-decline ang kanilang imbitasyon dahil siguro ilagay, ibigay na lang nila yung space ko sa ibang mga individual na mas input at mas may masasabi tungkol sa mga ganitong klaseng uh, aktibidades. Kasi definitely, kung akong tatanungin nila, tatan- masasagot ko lang doon ay wala.
Inilahad naman ni Cruz na bukod sa mga ibinabatong isyu sa kanila, nakalakip sa nais dinggin ng Tri-Comm, ay mayroon ding tila inconsistency sa kanilang House Resolution na isinali sa pagdinig.
Yung House Resolution naman ay iba ang layunin. Kasi ang layunin ng House Resolution na yon ay uh, tungkol naman sa misinformation at saka malicious content. So, merong problema kasi sa totoo lang nakakalito kung ano yung goal nung ano eh, kung ano talaga yung gusto nilang marating, kung ano talaga yung gusto nilang gawin. Do they really want to address crimes in relation to uh, content creation, or do they, you know, do they just want to uh, check on the misinformation at saka yung mga tinatawag nga nilang fake news peddling? Magulo uh, yung kanilang gustong mangyari. So minabuti ko na sa aking part at sa part ng iba kong mga kasama, minabuti nila, uh, minabuti ko at minabuti nila na uh, hindi natanggapin yung kanilang imbitasyon.
Sa huli ay may mensahe naman ng political vlogger sa mga kongresista sa Tri-comm.
My concern is the quality of public service that they are extending to the Filipino people, and they are not doing good. Kung kayo ay nagagalit sa mga taong bayan, kasi kung magsalita kasi si ano, Benny Abante, no? Si Rep Benny Abante, kung magsalita siya, parang ako lang yung nagmumura sa kanya. Sir, baba kayo. Magbasa kayo ng mga comment. Tingnan ninyo yung ibang mga tao kung ano talaga ang nasasabi nila sa performance nyo. Hindi lang ikaw. But yung mga bida-bida dyan sa Quadcom, yung mga bida-bida dyan sa Committee on Governance and Public Accountability na lumilitis sa one hundred twenty-five million confidential fund ni Inday, makinig kayo sa mga tao, galit na kami. Yun ang totoo dyan at kailangan niyong tanggapin yan. Kahit itumba niyo po ako bilang vlogger, kahit burahin niyo ako sa mapa, hindi ibig sabihin nun wala nang magmumura sa inyo. Tandaan niyo po yan.
Nasa halos apat na pung vlogger ang hindi sumipot sa isinagawang pagdinig ng Kamara. Sa halip ay naghain ang mga ito ng petition for certiorari sa Korte Suprema dahil sa isyu ng pagsikil sa kanilang freedom of expression na nakapaloob sa Bill of Rights sa nineteen eighty-seven Constitution. Umaasa naman na mabibigyan ng kaukulang pansin at desisyon ng Korte Suprema ang inihaing petisyon ng mga political vlogger. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.